Hello mga kasimple, ito na nga, magchichismis muna tayo. Chismis yan muna mga kasimple, alam ko naman talaga gusto nyo na talagang makichismis sa mga balita, kung anong mga balita. Ayan, Simple Buhay Amerika. Ito na nga mga kasimple, ayan, maka-move on na tayo. Move on, move on na oy. Mayroong nag-comment sa aking video na sinabi niya, "Hindi ka pa pala professional, Inday. Bakit ka nagustuhan ng iyong kano?" Grabe ang comment niya, no? Pero okay lang yan mga kasimple, no? Ang nakakaalam lang talaga mga kasimple, kami lang talaga ni Papang Kano. Wala na talagang iba. So ito na nga, bago ako umalis talaga mga kasimple, kasi may oras pa ako, panghapon at panggabi talaga ang kasimple nyo. Sabi, tinanong ko ang asawa ko, "Anong gusto mong kainin?" Ayun na nga mga kasimple, kaya inuna ko talaga ang pagkain ko. Mapaikot-ikot ako sa bahay. Ay nako, malipong ang kasimple nyo. Kaya ito na nga, tinira na natin ang bahaw, kinain ko na. Nainitan pa nga ako. Ayan, kaya sinabi ko talaga sa asawa ko, balik tayo sa kay Papang Kano kwento. Ayan, so sabi ko sa kanya, "Anong gusto mong kainin? May pagluluto kita." Kaya ito na nga, mayroon pa kaming tira-tira na ham, honey ham, at saka turkey. Kaya ito na nga mga kasimple, wala na din akong mashed potato. Gumawa na rin ako ng mashed potato. So lulutuin ko yan doon sa oven. At mamaya, ilalagay naman sa ref pagkainit niya, pagkalamig niya. So ayan na nga. While ako nag-prepare ng honey ham at saka turkey, eh, nagluluto din ako ng, nag-boil din ako ng mashed potato. So balik nga tayo sa chismisan mga kasimple. Kahit hindi tayo professional, basta madiskarte lang din tayo, no? Maano tayo, marunong tayo mag-ano ng bahay, mag-alaga ng asawa, mag-alaga ng mga anak. Yun talaga ang pinaka-importante din, no? Tapos masaligan gyud ta, no? Kaya ayan na, kahit hindi ang kasimple nyo professional, totoo talaga yung sinabi niya, hindi talaga ako professional. Pero tinatry ko ang talaga ang best ko na magiging nanay, sa pagiging nanay ng aming dalawang anak. Kaya ayan, kahit papaano, hindi tayo professional, kailangan gawin natin talaga ang lahat. Magdiskarte tayo sa buhay. Kaya hindi naman talaga mga kasimple, hindi po lahat ng naging professional ay nakapagtrabaho agad. Yung iba dyan, nakagraduate na ng degree, pero hindi yung iba nakapagtrabaho, nag-standby lang sa bahay nila. Kaya hindi talaga yan sabihin natin na hindi ka professional, ay mababa ka na talaga. Wala yan mga kasimple. Kaya dito sa Amerika, lahat-lahat dito ko talaga sa Amerika natutunan ng lahat. Hindi na mahiyahin, kahit hindi professional, huwag mong ida-down ang sarili mo.
Kaya wala yan dito sa Amerika. Kaya ako talaga naglakas talaga ako ng loob na kahit hindi ako professional, hindi ko ikakahiya yon. Pwede naman akong mag-aral balik. Kaya hindi po lahat ng ganyan. Nakakita pala ako ng story mga kasimple. May kano at Pinay. Nagustuhan ng kano ang Pinay. Talagang in love siya sa Pinay. At ang Pinay walang pinag-aralan. Alam niyo mga kasimple, kaya hindi makapagsulat ang Pinay, hindi makapagbasa, hindi marunong mag-English. Anong ginawa ng kano is pinaaral siya hanggang sa marunong na siya magsalita ng English. So, ganun ang mga kano. Ang mga kano kasi wala yan silang mga down-down. Sa mga kapwa Pinoy lang natin talaga ang mayroon. Pero dito sa Amerika, wala yang mag-down ng mga kapwa nila. Kaya lahat sila talaga mga mayayaman ng mga kano talaga. Mahat sila kasi hindi sila nakabantay ng kapitbahay, hindi sila nakabantay ng kapwa nila. Kaya may mga kaya talaga mga kano. Sa atin, wala pa'y kwarta, lagi nakabantay sa kapwa. Kaya mas lalong nagkalisod. <laughs> O, diba? So, ganyan lang yan mga kasimple. Diskarte, diskarte lang tayo. So, sa lahat ng hindi pa nakahanap ng kano dyan, maghintay-hintay lang kayo. At huwag kayong magalit sa kapwa nyo. Ayan. So, lagi kayong nagkukomment ng mga masama dyan. Mas mabuti yan. Sige. Gawa pa tayo ng mga videos para sa inyo. Ayan. Hindi na lang talaga sila masaya, no? Na nakaahon sa hirap ang kalang kapwa nila. So, ang sa kanila talaga, gusto nilang masaktan ka talaga. Magkukomment talaga sila ng masakit. Para sa akin mga kasimple, okay lang yan mag-comment kayo ng mga masakit dyan. Basta, ako continue ang paggawa ng video. Kumikita ako at gumagawa ng video at kumikita. Kayo, lagi kayo nakabantay sa kapwa nyo. Wala naman yung kayo yung kita, o diba? So sa lahat din ng mga nakapag-asawa dyan ng kano, na mahilig din mangimantay, ay bahala na kayo. Bayaran nyo muna ang mga utang nyo. <laughs> Ayan, joke lang mga kasimple. Ayan na nga. Ready na ang pagkain ng aking asawa. Pag uwi niya mamaya, syempre, iinitin na lang niya. Ako nasa trabaho ng mga kasimple. Ito ang request niya. Turkey at honey ham. Tira-tira namin yan ng Thanksgiving. Nilagay ko lang yan sa freezer para hindi lang talaga masira. Kaya ayan na. At saka mga anak ko, ready na din ang mga food nila. Iinitin na lang ang papangkano. So, gan lang na mga kasimple. Kahit hindi tayo professional, basta marunong din tayo magdala ng asawa natin. Marunong tayo ayom-ayomin natin guys. Ayan, ganun. Kahit hindi professional ang kasimple nyo, ginagawa naman talaga ang lahat. Ayan, kaya andyan si Papangkano na biktima. <laughs> Joke lang, mga kasimple. Totoo naman talaga yung mga kasimple. Thank you sa lahat. God bless you all, guys. Thank you. Love you all, guys. Maraming salamat.